Ano wish mo kay Mama Adi? Vlog mo na naman yan.
Hindi na magsalita. Nasa akin na naman eh. Oh. O, sige, eto.
Eto.
Ah, birthday ni Mama. Ang message namin,
Mapaiyak si mama.
siyempre, ah, magandang kalusugan at saka walang problemang buhay. O, ikaw naman! Ano ba?
Ah, good health, saka happy life.
Sana maging maayos na yung kondisyon ni Mama tsaka yung result okay lang, normal lang.
Ah, si Pini na, si Pini.
Ikaw
Pa, ano wish mo kay Mama pa?
Sana gumaling na siya.
Naiiyak si mama.
Ano wish mo para kay Grandma?
Ah, ano sasabihin mo para kay Grandma? Ha?
Sige, mag-iisip pa daw siya yung iba muna.
Mag-iisip na, mag-iisip.
Ah, okay, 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 okay.
Baka mahaba sasabihin nito.
Dali, dali na, nagtago na. Ikaw, Kuya Monty.
Ikaw, Manti.
Kuya Timon, Kuya Timon!
Wish, wish.
Kuya Timon, dali na!
Ah, mahihiyain.
Mano.
Siya talaga may-ari ng ano, channel. Siya yung vlogger talaga. Sa mga million viewers namin ha, siya talaga yun.
Good health at sana gumaling pa si Mama saka saka ano
Ayan. Ma, pakinggan nyo, nagsalita si Kuya Emil.
kalimutan ko kalimutan ko sabihin ko ah. Saka ma ano man ang mangyari lagi, lagi kami magtitira ng lilinisin mo sa bayanan.
Ay, pinagbawalan ko si Mama. Hindi na magmimiss ano yan, bayanan.
Diba? Diba kasi Okay na yan.
Okay na yun. Walang seryoso.
Okay na?
Yung seryoso, yung seryoso.
Yun na, sabi ko na, sana ano, nahiya kasi ako eh. Ah, lumakas pa yung katawan ni Mama at ah,
Wala ba kayo love you dyan?
happy birthday Mama at um, sana eh
May luwa, oh. May luwa, may luwa.
maging okay ang laboratory. Okay na yun.
Oh, kaya.
Ayan.
Ito yung vlogger.
Nag nagsalita na si Kuya. Maraming salamat sa napakatahimik mong mensahe.
Para si ano yun, ah. Si Kuya Buboy.
Sige, buboy. Kay Papa. Si Mama, nagsalita nung kasal mo.
Tabi niyo si Lynn, tabi niyo si Lynn. Tabi niyo si Lynn, doon kayo. Tabi niyo si Lynn.
Si Monty nagmamadali.
Birthday, Grandma.
To you. Happy birthday, Grandma. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Grandma.
Okay, blow. One, two. Dali.
Mag-wish ka, ma. May wish ka ba?
Oh. Oo, siyempre.
Good health.
Good health.
Kami, wish namin, ah, good health.
Baby, baby.
Tapos, ah, no, stress free.
Halika na dito, dali. Ayan na.
Ulit, ulit.
Ulit, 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 ulit.
Akala ko mag-wish ako eh.
Ulit.
Ayan na, naiyak. Dali na, wala na. Tapos na yan. Nagsabi na ako eh.
Wala, hindi na record.
Wala, hindi na record.
Hindi na record.
Ulit, ulit.
Hindi mo nagsalita, ate.
Okay.
Wala kang wish kay Grandma?
Wish ka, eh, Penny, wish ikaw. Dali na.
Sabihin mo, good health.
Ako, sana magmahalan lang kayo, magtulungan.
Mawala lang ako.
Mawala man ako sa mundo. Kita ko kung paano kayo magmahalan. Salamat, salamat sa tulong niyo sa akin.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye na si Mama.